Ming, Ming, Ming. Ay, tatlo. Ay.
Plan na talaga namin mag-adopt ng kitten. We will be given a kitten by a friend. Kaya lang, na-delay po siya ng na-delay. Then, na-cancel na siya. Hindi na namin na-adopt. Sa wake ng mother ko, nag-wish talaga yung tatay ko na gusto niya mag-alaga ng kitten. And then, 2 days after malibing ni nanay, binisit namin siya. Nagulat kami na may kitten kaming naririnig na malapit doon sa area ni nanay. Then, tuwang-tuwa yung tatay ko kasi excited talaga siya mag-alaga ng pusa. After mawala kasi si nanay, sobrang nanibago kami dito sa bahay. Medyo malungkot siya, tahimik. And then, nung dumating sa amin si Bern, syempre, nagkaroon kami ng inaalagaan, ng nilalaro. So, napasaya niya ulit yung bahay na kahit nag-grieve pa kami, alam namin na nakakatulong siya talaga sa buong family namin, especially sa tatay ko.
Ming, Ming, Ming. Ay, tatlo. Ay. Ay, ang ganda. <laughs> Ang ganda.
Thank you, Nanay. Kahit wala ka na, siguro dala na rin ng grief. Feel namin na pinadala mo si Bern sa amin para makatulong. Sana huwag ka na mag-alala. We will take care of each other. We will take care of Bern. Sama-sama kami nila tatay. Kami nang bahala sa isa't isa.